Ayan po, may sugat po pala siya sa paa. Ayan po. Buti ho, naipapadyak na po ho yan.
Opo, nakakaya-kaya naman po.
Dahan-dahan lang po kayo, sir.
Oo.
Lalo na sa mga Mga sasakyan.
Yung dadaan sa bypass. Opo.
Saan po kayo gagawin yan?
Punta ako ng ba, dadaan ako ng Tabon.
Tabon, tapos?
Oo, sunod, liliko ako ng Cabiao.
Cabiao.
Oo.
Malayo-layo rin po yan, Cabiao.
Isang daw pa.
Eh, tiga bayan yan dito. Eh, nagbebenta siya po ng...
Salamat po, ma'am, ha.
Nagbebenta po siya ng goma.
Salamat po, ma'am.
Ay, pinagano ko ng ano na yan.
Tsinelas. Eh, nag-iisa lang daw po siya sa buhay. Eh, kaysa naman daw po manghingi siya. Eh, yan. Nagtsatsaga siya. Paano pagka may sakit po siya, hindi po siya makapagbenta ng goma.
Goma.
Opo. Kaya, Saan?
Mabili ng bigas.
Opo.
Ulam, kape, matamay.
Yan po si tatay. Papahinga ho muna, katatapos niya po kumain. Ayan. Mamaya-maya po, lalakad na rin po siya. Oh, ayan po.
Salamat po, ma'am.
Sana po sa lahat po ng may gininto ang puso, humingi po ng konting tulong po si tatay. Ito po sa Bayanihan Gapan. Maraming salamat po sa mabuting puso Na makakatulong kay tatay.
Salamat.
Thank you po.
Yan, duduktungan lang po natin yung video ginawa ng ating partner sa si Tatay Fernando. Pinag-usapan po namin na kung sino man yung walang pangkain sa kanyang parisan, eh, ilista lang po niya. Ayan, may customer po siyang may sirang bisikleta, may dalang pinagtabasan po ng tsinelas, pamaringas kung tawagin dito sa Nueva Ecija. Iniikot niya po sa San Antonio, Jaen, San Miguel. Minsan hindi po nabibili. Sabi ko nga po, pag naibenta niya, sabi niya po sa video, pag naibenta niya po, eh, kikita siya ng pambiling 1 kilong bigas, pangkape, pang sardinas. Nagpa-video po siya kay Tatay Fernando at siya po'y nananawagan na sana'y matulungan po ng ating channel o ng ating mga kaibigan. Kung hindi po ako lumabas ng bahay nung pagkakataon na yan, bukod pa pong kumain po ng libre yan, inilista kay Kuya. Sabi ko, babayaran ni Kuya Au pag tayo nakaipon ng pambayad or nagkaroon ng budget. Tapos, kung nalobat na po yung cellphone ni Tatay Fernando, may dalaw, bali tatlo po ngayong maghapon yung pinakain po nila na yan. Kaya, may tatlong utang na po tayo. I-upload ko po ito para marinig niyo po yung panawagan niya. Salamat po. Bye-bye!
Tay,
Mahirap lang po ako.
ano po pangalan nyo?
Pangalan ko, Ernesto
Ernesto.
Dizon.
Tiga saan po kayo, tay?
Bayanihan.
Bayanihan.
Oh. Hindi, tulungan mo ako.
Ayan po, oh, pinakain po natin si tatay ng pares, ay ng mami, saka kanin.
Salamat po. Salamat.
Ayun po yung kanyang trabaho. Ayan po yung kanyang,
Dito lagi dumadaan, lalagpas ko, tapos kumakain ko ng pera ko pera.
ayan po. Goma po yan ng mga pinagtabasan po ng sinelas. Nakabike lang po si tatay. Mainit po ng panahon. Ayan po. Dito po yan sa may Bayanihan, sa may bypass.
Salamat.
Ako po yung nagtitinda ng pares.
Kakalooban na pala ako. Salamat po.
Eh,
Salamat po. Pagkalooban po niya ako na sa Diyos ang swerte, ano. Salamat po. Oh. Kain po tayo.
<laughs>
Kain tayo. Kain.
Yun po si tatay, lumapit po sa akin kasi nagugutom daw po siya.
Oh, kain tayo.
Eh, ngayon, dadalhin, malayo po yung dinadala niya, San Antonio, Nueva Ecija pa po. Minsan nakakarating daw po siya ng San Miguel, San Antonio, Cabiao.
Oh, Cabiao.
Yan po, nakabike lang po si tatay.
Cabiao.
Minsan po, inaabutan po siya ng ulan, gabi.
San Antonio, Cabiao, Lambakin, Pitak, dito sa Santo Tomas.
Oh. Eh, pagka ho naman naubos niyo po yan tay, magkano naman po ako,
Eh, baka kung baka kikita ng 150, gano'n.
mga, yan po, mga
Sa lahat na yan. Meron na ako pambili bigas, tsaka ulam.
kababayan. Oh.
Oh.
Sa halagang 150 po, yan po yung tinatyaga po ni tatay. Oh. Pinagtabasan po ng sinelas po yan. Eh, kaysa daw po masayang, tinatyaga po, nakabike lang po siya. Malayo po yung San Antonio, San Miguel. Ayan po. Eh, minsan po, umuwi po siya ng dala-dala pa rin niya po yan. Kasi alahong ganun bumibili, ganun.
Salamat po.
Oh, ano po ba ang gusto niyo maitulong?
Kahit at pagkalooban, baka gusto ko makakuha ako ng kuha, ng ba makabili kong bagong bisikleta.
Bagong
Ano, puro kuha na, puro welding na. Kaputol-putol na yung mga kuha ko, yung boha, sira na, pinagawa ko, yung sprocket, tsaka yung gulong, interior, gano'n.
Opo. Opo. Puro metali na po.
Puro may kuha na po, opo.
Opo.
Ay, tanongin mo, pakita mo.
Sige po, kain po muna kayo tayo at titingnan po natin yung kanyang service.
Opo.
Ayan po.
Ayan, pakita mo, ayan, ayan.
Ayan po.
Ayan.
Ayan nga po, na naka-welding nga po.
Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ayan po. Tapos yung pinakaano niya po, ayan. Nakatali na nga po pala, putol.
Ayan. Putol na yan, putol na yan. Naputol na aksidente ko noon eh. Hindi pinagawa nung may kuwan. Na aksidente, kaya putol, ayan.
Ano, na-aksidente po kayo, hindi po kayo tinulungan nung naka-aksidente sa inyo.
Hindi. Hindi, Santo Cristo matanda. Kaya putol yung tubo, ere.
Oh, ayan po.
Ayan po. Mga nakagoma po.
Ere, putol tubo, ere, ayan o.
Ay, ayan po, putol.
Na-aksidente ko.
Opo.
Tsaka ere, putol-putol na o.
Opo. Ayan po si tatay. Buti po
Ere po, kasot na rin. Ala na, palitin na o.
buti nakakarating pa ho kayo. Ang bigat po niyan dala niyo ah.
Opo, medyo magana po pagka may goma.
Oh.
Oh, salamat po, ma'am.
Oh.
Kapag kalaban niyo po ako ng swerte sa buhay, ano?
Oh, sir.
Salamat po, pagkalaban pa ng Diyos ng swerte. Salamat po. Amen. Ayun.
Sige po. Kain po muna kayo tayo at para nun eh mamaya po po si tatay. Eh naaawa po ako kasi nakikita.
Kaya ano po, Ernesto Dizon, ano? Bayan yan.
Opo. Opo. Ano po pangalan, sir?
Pangalan ko, Ernesto S. S. Dizon, Bayanihan, Gapan.
Oh, ayun. Sige po.
Ayun, opo.
Kain niyo po.
Opo, diretso lang po.
Yan po si tatay.
Salamat, kain
Kakanan
Sa
tayo.
may pangalan
mga may mga puso po na sa mga may mga puso po na gustong tumulong, sana po matulungan po natin si tatay.
Sir, kain po tayo.
Kaya po, mainit po dito sa amin. No? Kaya po, dito po kami sa may bypass Bayanihan. Ayan po. Yan po yung Opo, sige po, wala akong problema.
Palagi na lang ako pupunta rito, ano?
Pagka ho pagkain, libre ho kayo dyan. Sige po, kakain lang po kayo. Basta ho nagugutom kayo at nabuta kayo kahit ho gabi, kumatok lang po kayo dyan. Sige po, tay.
Salamat po.
Oh, marami rin ho akong tinutulungan katulad nyo. Yan po. Sana po, nananawagan po kami sa mga may makakapanood po ng video na to. Sana po matulungan po natin si tatay. Ayan po. Eh, ayan po. Sa ngayon po kasi hindi po ako makakapag ano kasi medyo matumal pa po yung aming parisan. Hindi ho ganong malakas. Kaya sana po
Kaya nag-iisa lang ako. Nag-iisa lang ako.
nag-iisa lang po kayo. Wala ko kayong kasama sa bahay.
Wala, nag-iisa lang ako sa buhay.
Wala po. Wala raw po siyang kasama sa bahay. Paano po na tayo pagka nagkakasakit kayo?
Iinom na ako ng gamot, ganun. Bibili ko. Pagka, ano ba, masakit ang ulo ko, bibili ko ng gamot.
Oo. Opo. Hingi po kayo ng sabaw pagka kailangan niyo pa.
Kaya wala nga akong pera dahil hindi pa ako nagbebente.
Oh. Sige ho.
Mamaya, nakapag-benta na.
Wala akong problema yan.
Ako.
Marami ho kaming pinapakain dito na katulad niyo, sir. Sige po. Ayan po, sana po sa lahat po ng makakapanood po nito, sana po matulungan po natin si Tatay Ernesto. Maraming maraming salamat po sa mga, alam ko pong marami pong mabubuting puso. Hindi pa naman po, nagpapasalamat na po kami sa inyo. Mapapanood niyo po itong video sa kay Kuya Au Vlog 04. Sa kanya ko po kasi kasama niya po ako sa nagba-vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat. Thank you po.
Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. Young ones, but we live for, we live for, we live for.